Inanunsyo ngayong Miyerkules ng S B nineteen ang hanay ng mga lugar na pupuntahan ng Simula at Wakas World Tour nila simula sa buwan ng Mayo. Base sa official infographic na natanggap ng Mabuhay Radio News pasado alas onse ngayong umaga, Bulacan ang magiging simula ng kanilang S A W World Tour bago Hunyo naman ang kanilang pagtungo ng Taipei, Taiwan. Hulyo naman ang U S at Canada leg nila na pupunta ng San Francisco, California, Los Angeles, California, Toronto, Ontario, Canada, Calgary, Alberta, Vancouver, British Columbia, at babalik sila ng Amerika sa Temecula, California. Agosto naman ang kanilang ronda patungo ng Honolulu, Hawaii at Singapore. Oktubre naman ang Dubai, Doha, Riyadh at Jeddah sa Saudi Arabia. Paglilinaw naman ng one Z Entertainment na self-managing firm ng S B nineteen, marami pang lungsod at bansa ang kanilang iaanunsyo sa mga susunod na panahon, pero ang apat na pupwede pa nilang puntahan ngunit wala pang tiyak na petsa ay Sydney, Melbourne, Tokyo at Hong Kong. Ito na ang pangatlong World Tour ng S B nineteen kasunod ng Where You At World Tour na naganap noong twenty twenty-two, Pagtatag World Tour noong Hunyo twenty twenty-three hanggang Mayo twenty twenty-four, at ito naman ang Simula at Wakas na magsisimula naman ng Mayo ngayong taong ito. Mahigit apat na buwan pa ang hihintayin ng mga eighteen bago ang arangkada ng S A W World Tour, pero marami na ang na-e-excite na kung sakasakaling sa Philippine Arena nga mangyayari ang kick-off ay mag-iipon na sila ng kani-kanilang mga magagastos. Diyan naman sa Japan, kung sakali namang mabigyan ng petsa ang Tokyo leg ng Simula at Wakas World Tour, ay magiging pangalawang beses na ito na pagbabalik ng Mahalima bilang isang grupo dyan sa Land of the Rising Sun pagkatapos ng pagtatag World Tour noong Abril twenty-nine ng nakaraang taon na personal ding kinover ng himpilang ito. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number two, Stephen Saraspe Perez.